Sinayad talaga, Dol. Ay, grabe.
Punishing big bike, hindi sumayad tuhod. Good morning. As usual, araw ng linggo. Ganda ng sikat ng araw dito sa Kiskisan. So, ayun. Sunrise na naman tayo. Eh, explore natin yung ano, mga nagaganap sa taas ng bundok kung saan tayo lagi naglalagi pag araw ng linggo. Ayun, shout out sa lahat ng mga subscriber ni Boss Val Vlogs at sa mga viewers. Thank you sa pagbisita ng ating channel. Yun. Kung hindi pa nakapag-subscribe, no? Yan. Subscribe nyo na yan. Then pa-hit na rin yung notification bell para lagi kang notify once may bago tayong upload. Ayun o, ganda ng ano, yung sikat ng araw sa Marilaque. Sumapag, umapag dun oh. Sa may bandang ating Palo Alto yan oh. So dito sa Kiskisan, ganda ng sikat ng araw, no Son of Rainy. Ano yun? Kataman tayo ng bundok. Ito lang yung libangan natin, no, pang refresh ng ano. Ayan. So hindi naman masyadong matraffic ngayon. Ito kasi part na to sa Kiskisan yung matraffic eh. Palengke kasi. Yan, update tayo kung saan tayo mapadpad. So bisitahin na naman natin yung mga ano natin. Tambayanan natin sa Marilaque. Yung mga blind spot ng paborito ng mga ano, mga kaibigan natin feeling racing racing.
Sinayad talaga, Dol. Ay, grabe.
Punishing big bike, hindi sumayad tuhod. Ito na, ito na. Oh, grabe. Minor kasi. Dapat walang minor-minor. Ala, ayaw tumigil mga tol. Kahit basa sa ulan yung kalsada.
Nahuli pa ang sniper.
Pak! Oh, ito pa. Ito malupit. Ito malupit. Ito malupit.
Ay, paawat eh. Walang pakialam eh.
Ayaw paawat eh.
Walang pakialam. Bahala ka mga simplang dyan. Basta ako, tuloy-tuloy lang. Bengking dito, biking doon. Ala, masimplang doon oh. Walang pakialam doon oh. Eto. Grabe talaga si Idol oh. Oh, labas tuhod oh. Takot ng mga to. Ayan, nabawasan sila ng isa. Pula to si Idol ah. Gas-gas ang tuhod. Ito pa oh. Ah, fuck talaga oh. Grabe. Idol! Grabe oh. Talaga siya oh. Bike, big bike. 650, Kawasaki. Oh, si Idol oh. Grabe rito. Nakakalito. Ah, grabe oh. Nakakalito talaga oh. Uy! Hey! Hey! Hey!
Ayaw ko! Ayaw ko! Bata pa ko, Kol!
Ay! Nangyari sa'yo! <laughs> Grabe. Ah, grabe oh! Grabe!
Begging, begging you to put your loving hand out, baby.
Idol! Grabe mga idol ko! Dumaan sa gitna! Sa gitna dumaan!
Let me